Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nainis at nanggigil si Vice Ganda sa Philippine Airline matapos nitong muntikang hindi makasakay dahil sa overbooking. Sa sunod-sunod na post ni Vice Ganda sa X, ibinahagi nito ang kanyang pagkainis. Isa sa kinainis ni Vice ay ang overbooking na mukhang dahilan kaya nagkaaberya ang kanilang flight. Lungkot at pagkabwisit lang ang naramdaman ni Vice Ganda dahil sa aniya'y palpak na serbisyo ng PAL. "Grabeng pangaabala at perwisyo ang dinulot mo sa masaya sanang trip na ito. Bakit kayo ganyan? Ilang beses nyo kaming pinaranas ng overbooking sa puntong di nakasakay ang kasama namin. Ngayon ako naman ang nawalan ng upuan. Pinapalitan nyo ng lungkot at buwisit ang saya na dulot ng excitement sa bawat trip at ligaya ng bawat nabuong memories sa trip ng dahil sa napakapangit niyong sistema. Masaya sana ang bawat alis at pag-uwi kung meron kayong malasakit,” giit ng Unkabogable Star. Dagdag pa nito, nagmukhang kawawa raw ang kanyang partner na si Ion Perez habang naghihintay na makasakay siya sa eroplano. "Walang halong biro, naiyak ako habang tumatakbo para umabot ako sa flight na muntik kong di masakyan dahil nag-overbook kayo. Si Ion inabutan kong mukhang kawawang nasa pinto ng eroplano dahil ayaw niyang sumakay kung di ako makakasakay," lahad pa ng komedyante. Humingi naman ng paumanhin ang naturang airline at nagpaliwanag. Pero hindi pa rin nahupa ang galit ni Vice at sinagot ang naturang apology. "Hindi yan ang sinabi sa akin sa counter. Ang sabi ng staff, the flight was overbooked and my seat was given to another passenger. Magbato-bato pick na lang kayo ng staff sa counter kung sino sa inyo ang palpak. Yung panalo, libre ko ng round-trip ticket via Cathay Pacific." Anong masasabi mo sa serbisyo ng PAL? Dapat lang ba silang panggigilan ni Vice? Anong masasabi mo sa balitang ito?